Pinarangalan ang tatlong mga kababaihan, dalawang lalaki at isang organisasyon bilang Agricultural Achievers and the Agri-Service Caravan bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-128 Unang Sigaw ng Nueva Ecija kamakailan. Ito umano ay pagkilala sa mga katangi-tanging ambag ng mga magsasaka sa lalawigan, lalo na ang mga magsasaka ng palay na sila ang dahilan kung kaya't napapanatili ang Nueva Ecija bilang Rice Granary of the Philippines at Vegetable Basket ng Central Luzon. Ayon kay Supervising Agriculturist Lucy De La Cruz ng Agribusiness and Institutional Development Division ng Office of the Provincial Agriculturist, isinusulong nila ang pagpapakita at pagpapatunay na kayang gawin ng mga babae kaya ngayong taon ay nakatuon ang pagkilala sa kontribusyon at husay ng mga kababaihan sa sektor ng agrikultura. Kabilang sa nakatanggap ng gantimpala sa kategorya ng Outstanding Rural Woman ay si Ana Catalina Trinidad na namayagpag sa sektor ng agrikultura na hindi lamang natapos sa pagiging manananim kundi nakatulong din na maiangat ang antas ng pamumuhay ng kapwa magsasaka. Ang estudyanteng si Casey Lynn Saltiban ang isa rin sa mga naparangalan sa kategorya ng Outstanding Woman Agripreneur na sa murang edad ay tinanggap ang hamon ng pagsasaka sa pamamagitan ng pagtatanim ng iba't ibang prutas at gulay sa kanilang bukirin at pag-aalaga ng iba't ibang breed ng kambing. Sa kategorya ng Outstanding Woman Farmer ay ipinagkaloob naman kay Virginia Smith na kumasa din sa paanyayang mapangalagaan ang seguridad sa pagkain ng probinsya at bansa sa pamamagitan ng pagbabahagi at pagtuturo ng kanyang mga kaalaman sa mga teknolohiya para sa pagpapaunlad ng pagsasaka, pagpapataas ng ani at paghahanap buhay. Habang nakatuon naman sa inobasyon at pagsusulong ng digital farming na nagpapadali ng trabaho ng mga magsasaka, si Giancarlo Landayan na graduate ng Central Luzon State University na tumanggap ng pagkilala bilang Outstanding Young Farmer Innovator. Habang si Outstanding Young Farmer Awardee Giancarlo Abidosa ay nakapokus naman sa native chicken production na hangaring hindi mawala o maubos ang native na manok sa bansa. Ang 4-H Club Zaragoza na nagrepresenta sa Nueva Ecija sa regional level thrust formation at nagwagi din sa national level kung saan ang mga basura ay ginawang mas kapaki-pakinabang ay kabilang din sa mga naparangalan bilang Outstanding 4-H Club Organization.
Nabitag na ng pulisya ang tatlong most wanted person sa lalawigan ng Nueva Ecija nitong September 4, 2024 dahil sa pinaigting na Manhunt Charlie Operation. Batay sa ulat ng Ecija Police, tatlong wanted person ang nahuli sa isinagawang magkahiwalay na Manhunt Charlie Operation ng Science City of Muñoz Police Station, Top 6 City Level para sa offense of statutory rape na walang piyansa. Habang ang elemento ng Cabanatuan City Police Station nahuli ang top 9 provincial level na akusado sa paglabag sa Republic Act 9165 na may inirekomendang piyansa na 200,000 pesos at ang Talavera Municipal Police Station para sa Batas Pambansa 22 2 counts na may inirekomendang piyansa na 12,000 pesos. Nasa kustodya na ng kani-kanilang operating units ang lahat ng naarestong individual habang hinihintay ang commitment order ng korte para sa tatlong akusado. Pinupuri naman ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Hermina ang kanyang mga tauhan, partikular ang mga elementong nakahuli sa tatlong akusado na banta sa kaligtasan ng mamamayan. Tinatamasa na ngayon ng mga estudyante at mga motorista ang katatapos na Road Rehabilitation Project ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO sa Central Luzon State University o CLSU Community sa Science City of Muñoz. Ayon kay District Engineer Osha Santos, ang 19.6 million pesos na proyekto na pinondohan sa ilalim ng DPWH Basic Infrastructure Program ay nagpahusay sa mga pangunahing ruta ng campus sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kalidad ng pavement at pagsasama ng mga thermoplastic pavement marking upang makabuluhang mapakinabangan ng mga mag-aaral, guro, motorista at pedestrian. Idinagdag ni Santos na ang 1.5395 kilometrong road upgrade ay nahati sa tatlong pangunahing seksyon na ang isa ay may sukat na 1.0074 kilometro at kahabaan mula sa Maharlika Highway hanggang sa College of Fisheries. Isa pang 0.4721 kilometro na nagdudugtong sa New Market Area sa Bagong Sikat Gate at seksyon ng 0.060 kilometro sa kahabaan ng pasukan sa Lingap Kalikasan.
Ipinaliwanag pa niya na ang dating mga kondisyon dito ay nagpahirap at mapanganib sa mga commuter dahil ang hindi pantay na daan na puno ng tubig kapag umuulan ay nagdaragdag pa ng panganib ng mga aksidente at pinsala sa sasakyan. Ito ay pinondohan ng pambansang budget ngayong taon. Tinugunan ng proyekto ang mga nakaraang problema para mapahusay ang kalidad ng kalsada.